Isang paa nakikipagsabayan sa ahon ito si Grego. Talagang uh, maning-mani lang niya yung kanyang uh, ahon dito. Although medyo matarik talaga yan, pero yung kanyang ginawa na kumukuha na siya ng uh, puwersa para siya ay makakausad at nakikipagsabayan siya sa ahon. Nasa harapan si Sir Alex. Ito yung mahirap din, no? Lalong-lalo na sa individual time trial dahil ang kalaban mo rito, yung oras mo, kailangan mamimaintain yung power mo dahil uh, hindi mo rin alam kung uh, ang anong uh, oras din yung uh, kalaban mo eh. Kailangan lang talaga rito, meron talagang ensayo rin. At nasa harapan si Sir Alex at si uh, Grigo rin ang nasa likod nito. Kumbaga hinahabol rin nito ni uh, Grigo si Sir Alex. Nakikipagsabayan rito si uh, Grigo talaga. At kahit isang paa, talagang kapag may uh, pang-ahon ka ay kayang-kaya mo talaga uh, lumaban na sa ahon rin. twenty-one yung ahon ni Sir at si Grigo nasa likod lang oh. Talagang uh, pinipili talaga niyang uh, humabol rin dito ka Sir. Kaya Sir Alex, talagang uh, tinitiis niya rito rin. At ito, matuli na yung kanyang maintain rito dahil uh, medyo uh, hindi na yan ahon at kailangan rin magre-recover. Pero si Grigo ay nasa likod lang natin yan. Ang bigat ng uh, mga maintenance na sa ahon ha. At uh, doon tayo talaga humanga kay Grigo dahil uh, napakalakas talaga umahon na ito. Oh, kunti lang yung agwat dyan ni Sir. Talagang ginahabol dito ni uh, Grigo si Sir Alex eh. Mga wala tayong masabi kundi uh, saludo tayo sa kanya dahil napakalakas. Kahit uh, isang palang yan. At ito twenty yung uh, ahon na niya dito. Oh. Grabe yung panayan rin dito ni Grigo. Lalo na kapag uh, ensayado to. Pero kapag uh, puro ahon siguro, eh lamang na to siya eh. Dahil kaya niyang uh, magtiis rin. Pero syempre eh, dahil isang paa lang, andun rin talaga yung maiiwanan siya. Pero hindi siya basta malayo rin yung agwat ha. Kumbaga malapit lang. Dahil yung kanyang uh, tiis din ay nandyan. Syempre eh nahuli natin minsan yan sa Kennon Road. Nag-iensayo eh itong si Grigo at nasa harapan si Sir Alex. Talagang uh, sinusubukan talaga ni Grigo na habulin rin dito si Sir Alex. Ito may mga nalalagpasan na, na dito si uh, Sir ha. Dahil nung kapanahonan ni Sir ay eh, napakalakas yan. Sa sprint pa lang at hanggang ngayon ay nandyan pa rin yung uh, lakas din ni Sir. Although uh, hindi na madalas rin nag-ensayo si Sir, pero kapag uh, rumimate naman si Sir ay nandun pa rin yung atulis ng angat. Kahit uh, hindi na madalas nag-iensayo. At si Grego nasa likod rin. Talagang naghahabol siya dito. Ang ganda ng bike ni Sir. Ito yung mga sinaunang bike rin nata to ha. Ito, sumisigaw na sila dito <laughs> nagudaw kasi malapit na yung kanilang uh, finish line. Kailangan lang talaga sa ahon, nandun yung tiis dahil uh, lahat naman sila ay napapagod. Kaya umangat na dito si uh, Sir. At si Grigo ay nasa likod. Ito yung kanilang uh, finish line rin. At ito sa, sa likod. Si Grigo, grabe, talagang humahabol siya dito. Ang lakas talaga mo, dol. Kumbaga saludo ako sa iyo kahit isang papa lang pero nakipagsabayan sa